Yun mga kabel, good afternoon sa inyong lahat. At 5:48 na ng hapon yan. Kasalukuyan nalipad pa yung ating mga warrior. Ayan. Pasensya na kayo, talagang hindi ako nakakapag-vlog ngayon dahil nga may ginagawa dito sa area ko. Tapos tamang-tama meron akong singaw, pinaayos ko kasi yung ngipin ko sa taas eh. Medyo ayun. Medyo nagkasingaw ako kaya medyo hirap ako magsalita ngayon. So ngayon, eto mga kabel, papakita ko lang sa inyo si Miss Dick, Miss Dick, si Miss Peter. Ayan, si Miss Peter, oh. Ang ganda na niya, oh. Solid na solid na si Miss Peter. Ayan. So hindi nga natin kinarga ng Tacloban na yan kasi nga kinip na natin siya. Marami pa naman darating na karera. So ginawa nga natin, inipit na natin siya. Kahit na alam kong pwede na siyang ilaban, hindi natin siya ikinarga kasi nga medyo payat siya nun. Para sa akin, kampag pa siya. Pero pwede na siyang ikarga. Ayaw ko lang kasi sigurado baka hindi na umuwi yung ibon natin. Ay, nalaglag pa yung ano mo. Tumba. So, eto pa, mga Abel. Nakuha na natin yung certificate natin. Ayan, oh. Certificate natin ng 4 laps ng BBC. Ayan. Kahit pa paano meron siyang inuwi sa atin. First overall champion. Kahit pa paano. Tapos, doon sa mismong club natin sa BBC is nakita ko yung overall niya is pang 156 overall sa Young Bird. Not bad pa rin kahit mga Abel. Kahit gano'n na nangyari at nakatop siya sa Calbayog. Tapos Tacloban hindi natin naikarga. Pero maganda pa rin yung kanyang pinakita kasi sa huling bago magkalbayog, pang 36 overall tayo sa Young Bird. Sa All Bird, 73. Kaya siya na medyo talagang masakit yung mga gilagid ko yan. So yun, eto, nakuha naman natin yung certificate niya na first overall champion sa 4 laps natin. Then eto yung trophy niya mga kabelo. Alright, ganda oh. Ayan yung trophy niya. Ayan, Tagaytay Loft. Nadagdagan na naman yung ating mga trophy dito. Ayan. Pero ito, ang gagawin ko siguro to, kasi unti-unti ako nagpapagawa ng bahay. Papagawa siguro ako lalagyan mga abel. Kuha ko ng papagawa ko lalagyan na hindi sila nadudumihan yung mga yan. Kasi itong mga to, yung mga nagpe-paid na, hahayaan ko na lang dyan. Tapos, yung mga bago kong makukuha ang certificate tsaka mga trophy, gagawa tayo ng lalagyanan para hindi sila basta-basta nagkakaalikabok. Kasi medyo talagang tutusin malikabok dito sa area ko. Ayan, oh, ginagawa ko. Ginagawa kasi yung dirty kitchen ko. Kasi nga pinaplano ko, Ilagay na yung loop natin sa taas ng bubong para medyo mabilis tayong magpapasok ng mga ibon. Kasi nga medyo nahihirapan tayo. Pataas yun at saka ito, mataas. Ayun, Abel. So, eto na. Gagawin na natin siyang breeder mga Abel. Maraming hirap na itong pinagdaanan kaya kailangan natin siyang gawing breeder talaga. So yun mga Abel, may inayos ako eh. Pinapasok ko muna yung mga ibon natin. Ayan, oh. Nagkakainan na sila dito. Ayan, mga warrior natin. Kumakain na sila. Sobrang dami na yung panlaban nating mga ibon. Ayan, oh. Ayan na, yung mga panlaban natin. Ang panlaban natin ng BBC is dalawa. Tapos yung panlaban natin ng TGRC, lima dapat yon. Kaso nga lang, minaakursunado nung isa kaya naging apat na lang yung ating BBC, TGRC na young bird. Ayan. Tapos, yung iba dyan is young bird ng anim yung young bird na ano ng pare by June. Late yung summer namin ng ano eh, ng pare. Ayan. Bale anim yun. Then BBC at saka MPFL winter. Then meron din tayo dyang dalawang south na ata. Dalawang south ng BBC at saka MPFL. Meron na tayo dyan. Sa mga warrior natin na yan. Then ito nga si Miss ano, aray ko, Miss Peter. <laughs> Nauntog pa ako. Yan. Then ito nga si Miss Peter, hindi na natin isasama kasi nga ang plano natin gawin dito si Miss Peter is gagamitin natin o papares natin dito kay, ayan dyan, kay Inbred Vandenbroek, ayan. Diyan kay Jansen Press na Inbred Vandenbroek. Kay Inbred bin, ano? Kay Inbred Videoke. <laughs> Ayan, kay Inbred. Ayan, diyan natin papares yan mga Abel. Pero ang gagawin lang natin is papaitlogin lang natin ang second egg to, then i-break natin. Ayan yung anak niya mga Abel, oh, yung plano namin ni paring Madla na mag-entry sa Alegre OLR. Ayan. Yan yung isang entry ko mga Abel kung sakasaling aabot sa March katapusan. Then meron tayong isa dito na kasama niya, bale tigdalwa kami ni paring Madla. Asan yung isa dito? Alam ko meron tayong isang young bird, young bird. Young bird. Young bird. Asan ang young bird natin dito? Ang dami. <laughs> Ayun, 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 ayun. Ay, yan ba yun? Ay, si 641 pala yun. Si 641 pala yun. Hindi pala yun. Si 641 yun. Asan yung isa pa? Yung kapatid mo, asan? Asan yung kapatid mo? Nag-iinuman sila. Asan yung kapatid niya? Hindi ko makita eh.
Ang dami. <laughs> Asan na yun? Ayun, ayun, ayun mga kabel. Yan, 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 yan. Ayan, yan, lumapit sa atin. Ito, to, to. Yan. Yan yung isang na i-entry natin. Naka ano to? Ay, hindi pala to. Naka-BBC pala to. Eh, tama. Ito nga. Naka-BBC sa amin, winter. Ayun, oh. Ayun, oh. Abel, yan. Ayan, naka-BBC winter yan. Gray, ayan. Yan yung entry natin. May bulutong pa nga, eh, oh. Pero may vaccine na yan. Yan yung pang-entry natin sa Alegre OLR kung sakasakali. Isa yan sa may entry natin. Sana nga. Magda-down pa kami ni paring Madla eh. Yun oh. Ayan oh. Inom sila. Ayan, yung cleansing natin. Ayan, 6 in 1 ang cleansing natin dyan mga kabel. So, pasensya na kayo at hindi ako nakapag-vlog dahil nga medyo busy dito. Meron naman tayong mga pauwian. Ayan. Itong dalawa dito is kukuhanin na sa March 19 ng madaling araw kukunin yan. Iuwi na sa Laguna. Kasama nga yung itim natin. Ito, itong itim na to. Yan. Yung itim na yan, dadalhin na yan, mga kabel. Tatlo. Ngayon yung mga ibon natin, sobrang dami na. Lagyan natin ng lights, camera, action. Ha? Oh, ang dami na nating warrior, mga kabel. Oh. Yan. Madadagdagan pa yan kasi meron nga tayong mga sasalpaan ng mga South. Siguro, tig ano yun. 7-6 yun eh. Alam ko, 7-6 yun na. Pero nabawasan na. Nabawasan na kasi meron na tayong mga pang MPFL at saka BBC na South dito. So, yung iba, itlog pa lang. Then, meron tayong napisan dalawa. Ayan, oh. Bitin pa daw sila sa pinakain natin. Sobrang dami na kasing ibon dito mga kabel eh. Maglalagay pa tayo. Ito yung pagkain natin sa kanila. Pasensya na oh, malikabok talaga. Super alikabok. Kasi nga, ginagawa yung dirty kitchen natin kaya hindi tayo makapag-vlog na maayos. Maraming gumagawa dito sa bahay. Dalawa. Ah, isa. Dalawa. Tatlo. Tama na yan, ha. Mga warrior natin. So, yan muna yung update natin mga abel. At itong si Miss Peter is gagawin na natin breeder. Yan. Mga abel. Alright na alright. Ito, kondisyon na kondisyon na yan mga abel, oh. Okay na uli yan. Pwede na uling karera yan. Kaso, gagawin na lang natin yung breeder. Ito yung tatay niya. Abel. Ayan yung tatay niya. Ayan. Ayan. Tatay niya yan. Saan na lang natin ibablog yan kasi kasama niya si Pula. For the meantime, ito muna ang ating mga trophy at certificate. Ay, natumba. Ayan. Ayan. Alright na alright.